Mga naghain ng kaso laban kay House Speaker Martin Romualdez at iba pang mga akusado, mariing pinabulaanan itong uh, aligasyong diversionary tactic lamang ang paghahain nito sa Office of the Ombudsman. Ito namang uh, nariyan ang pag-uulat ni Bombo Grant Hilario.
Mariing pinabulaanan ng mga nagsampa ng kaso laban kay House Speaker Martin Romualdez ang aligasyong diversionary tactic lamang ang inihain nila sa opisina ng Ombudsman. Ito ay nilinaw mismo ni Davao del Norte First District Representative Pantaleon Alvarez matapos tanungin kung bakit ngayon lamang ito ginawa kasabay ng mga issue sa kasong impeachment ni Vice President Sara Duterte. Giit niya, ang pagsasampa nila ng mga kasong kriminal at korupsyon kay Speaker Romualdez ay hindi para ibaling ang atensyon ng publiko, kundi aniya mas nauna umano ang isyong ito kumpara sa iba.
Yung sinasabi nilang diversionary tactic, at tingnan nyo ito. Sino nag-divert? Alin ang nauna? Di ba yung, yung press conference ni dating Pangulong Duterte at ni Congressman Ungab? Kaya sila ang gumawa ng diversionary tactic. Gumawa sila ng issue na matatabunan itong iskandalo sa budget ng twenty twenty-five.
Paglilinaw pa niya, wala umanong tamang oras o panahon hinggil sa paghahain ng mga ganitong uri ng kaso laban sa isang opisyal ng gobyerno.
Alam nyo, yung sinasabi nilang timing, eh wala namang timing yung criminal case eh. Kung gumawa ka ng krimen, yun ang timing. Gumawa ka ng krimen, alangan namang i-file mo yan sa susunod na taon. I-file mo yan sa uh, nakaraang taon. Hindi pwede. Ginawa nila yan recently, kaya kinakailangan aksyonan kaagad natin.
Ayon naman kay Attorney Ferdinand Topacio, isa sa mga kasamang nagsampa ng kaso, pinag-isipan muna nila ito ng matagal dahil aniya masyadong komplikado umano ang inihain nilang kaso ngayong araw.
Actually, matagal na po namin itong pinag-iisipan. Kaya lang po, komplikado ang kaso. So pinag-aralan pa po namin ito, kaya ngayon lang po namin ginawa. Kasi hindi naman po kami katulad ng ibang miyembro ng Quadcom na kumikilos na hindi nag-iisip. Pinag-isipan po namin itong mabuti.
Dahil dito, kakaharapin ni House Speaker Martin Romualdez at ilan pang mga kasama ang mga kasong kriminal at korupsyon matapos isampa ito sa opisina ng Ombudsman. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!